Laging nagkakaisa.
Magandang morning po sa ating lahat. Subscribe po natin. Edna Condor, Kalingap Partners mga Northern Samar. Ayan, salamat po mga Kalingap, mabuhay.
Thank you po, Kuya Val.
Salamat.
Good morning mga kanainays, mga Kalinga Partners. Uh, andito na kami ngayon sa lugar kung saan kami magpapa-feeding. Pero mga kanainays, pag alis namin doon kanina, medyo maliwanag pa yung panahon. Tsaka hangin lang, tsaka kunting ano lang, ambon. Pero ngayon mga kanainays, pagdating namin dito sa location namin, pakitingnan po, oh, grabe na yung ulan. Yan po, oh. Mm. Sige tay, salamat. <laughs> Salamat po. Ay, ano si tatay? Teka lang. Yan, umuulan po mga kanainays. Ay, sorry. Hindi, sa atin yan. Diyan yan sa ano, dinaanan natin.
Nine, eight, buhay na lang niya. Sige na, hawak. Buhay na lang niya, meron na. Asa? Asa na, akin na, dali, dali, dito, dito. Saan, akin na, dito, ilagay mo sa palad ko. Dali mo. Ah, ah ito, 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 meron na, meron na. Meron na, meron na, meron na. Sila. Ah, ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Ha? Trixie. Ayan, congratulations, meron kang two hundred pesos. Ayan, ginutom. O, isa pa. Isa pa. Pauna-una po, padala sa akin ng pinakamagandang nanay. two hundred. Pinakamagandang nanay.
Pinakamagandang nanay. Pinakamaganda, ha? Upo muna, upo na, upo, upo, upo na. Upo. Upo. Ilan ang nadala nanay? Ilan? Dito, dito. Tatlo. Ang sabi ko magdala, hindi magrekomenda. Ah, mama niya. O sige, sige. Dito, dito, dito. Dito kayo, dito. Okay, okay, ha. Pinakamaganda, ha? Ang, ang usapan, pinakamaganda. Okay, maganda kayo lahat. Una naman, wala nang pinakahalata. Anong pangalan po? Isa. Ganda ng pangalan. Ganda rin ang pangalan. Ikaw? Okay, ito natin makikita sa kapitbahay. Palakpak ha! Okay, o, mamaya, mamaya na. Mamaya na. Babasihan natin sa palakpak. Kung sino maraming palakpak, siya yung pinakamaganda. Okay? Tingnan niyo. Tingnan niyo yung itsura ha. Huwag sa katawan. Huwag sa katawan. Okay. Dito tayo. Number one. Palakpak. Oh, banda dito lang. Okay. Number two, palakpak. Ay, lamang na konti. Number three, palakpak. Ayun, isama na doon. Congratulations. Meron
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tapang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog. Sila ay laging mag-aabot sa atin ng pag-asa. The Great Team, Waraynon, palaging nagkakaisa. Sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan mo, magpapasaya sa mga kabataan. Laging nandyan, laging walang maaasahan. Marami ang natutuwa sa programa nyo. Team Waraynon, Mabahay At may palaro, hatid lagi ay saya. Kahit saan man mapatungo, tara na mga kalingap, sama-sama tayo, tumulong sa mga kapus-palad ng mga tao. Tara na, The Great Team Waraynon, kaming lahat ay magkakaisa, para sa inyo ay magtutulungan. Joey the Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, palaging hatid sa inyo ay pag-asa. Great Team Waraynon, palaging nagkakaisa, sama-samang tumulong sa kapwa, sama-samang magbigay ng saya at mag-abot ng pag-asa. Walang mahirap pagsama-sama, laging maglilingap sa mga taong mahirap. Asahan nyo.
Mga kanaynay, ipakita ko lang tong baby na to na kanina ko pa napansin ah. May dala siyang bowl at saka kutsara. Dalawang bata tong nakita ko kanina pero hindi ko lang na-videohan yung isa. Ayan o. Pati baso, nagdara ka?
Waray gad.
Ano naman?
Wala kami dito.
Nano man kay nagdara siya o hataw?
Gasi namon, dere magdadara.
Aw kagasi niyo waray butangan. Ah, okay. Oh, mga kanaynay, masarap ba? Masarap? Okay, ikaw, masarap? Okay. Pero bilib talaga ako dito kasi may dala siyang ball. Oh. Ilang taon na to? Ilang taon? Ilang taon ka na lang ga?
Ma! Ma! Ah,
<laughs> May dala talaga siyang ball, oh. Magkakapatid kayo? Ah, okay. Ah, okay. Akala daw nila mga kanaynay, wala silang, walang ano, wala kaming lalagyan ng pagkain. Kaya nagdala siya ng bowl. Nakakatuwa. Okay mga kanaynay, tapos na po ang ating pa-feeding ngayon. Uh, gusto ko lang mag-thank you sa ating mabuting sponsors, of course, Manay Terry Anderson, Mama Y, Sis Bityon, Sis Claire Azan Malinica, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sangkay Ima Vlogs, Ate Joveta Belleza Tejero, Miss Irene Biswilan, Sis Selena Barbosa, and Ma'am Hayats. Uh, thank you, thank you so much po. Pasupport din po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. Palambing na din po, pasupport po ng The Great Team Waraynon, headed by Amba Joey The Great. Ang inyong lingkod po, Kanay Nice Edna Condor, Yansky T V, Nelson Vlog, Limix T V, and Biyaheng King. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat.